Ayan si Jude, oh, naliligo sa bukal. Yan, bukal. Sobrang lamig ng tubig. Yung tubig, ayan, oh, galing sa bukal.
Akala ko ba gusto mo maligo, Jude?
Infinity. Ito yung infinity pool nila. Fresh water. Si Jude, ayan, oh, lamig na lamig na. Oh.
Tuwa siya. Si Jude.
<laughs>
Di ba gusto mo yan?
Sarap pala rito, man, no?
Di ba sabi mo
Sarap dito. Dito ka lang mag-stay araw-araw.
swimming?
Pag boring na boring ka na rin sa taas, baba ka lang dito, no?
Swimming?
Hmm.
Hindi ako napunta Ikaw, hindi ka ba maliligo, Sam?
Ngayon ka lang?
Oo, ngayon Sam?
Maliligo ako. Sige. Tignan mo naman yung isa, oh. Tuwang-tuwa, oh.
Ika na.
Maligo ka, mama?
Oo.
Infinity pool nila. Running water. Galing dito sa ilog. Yan. Yan yung ilog. Kabilaan, galing sa kabilang bundok. So, ito sa kabila. Yan, letter Y. Yan. Papunta rito yung tubig. Ito yung hose na galing dyan. Papunta rito sa infinity pool nila. Fresh water.
Sarap na.
Ayan si Jude, oh. Sarap daw swimming. Ah, swimming ah. Swimming ka?
Binata na. Big boy na yan.
Yeah, marunong na.